Mga ka-baby love, welcome back sa aming YouTube channel. Nagtsatsaa na nga pala ako. Kala ni Tana kape. Gusto din daw niya, tinan niya mga ka-baby love. Nagtsatsaa ako kasi good for the health kasi. Tsaka diet kasi ako kaya ano, mas magandang tsaa. Tsaka herbal, nag-herbal ako. Andito kami sa baba ngayon kasi nga naantay namin yung manok na lumambot. Gawa ng ano, frozen pa. Pero naka-ready naman na, isasalang na lang. Kaya relax-relax muna kami dito ni Tana. Ayan. Say hi, Tana! Pumasok na yung mami nito eh. Kami na lang dalawa na iwan dito. Tsaka yung tita niya, si Alex. Hi, Tana! Say hi! Hi! Hi, mga ka-baby loves! Oh, wave like that. Wow! Anong pinapanood mo? What's that? Oh, sister daw at saka ano, sister and brother? Wow, sista. Sana all may pagka-sista. You are my sister? Ah? You are my sister? And I'm your mommy? Wow. Sister ko daw siya, ako daw mommy niya. O, diba? Sa bagay, bata pa naman ako. Talagang gusto ko pang magka-baby ng isa, baby boy. Sana dun sa ano, sa magiging jowa ko, magka-baby pa kami kasi ano eh, hiwalay na kami ng ano nito eh, ng lolo nito. May iba na siya. Nangabit yon mga ka-baby love. Pero feeling inosente. Kaya okay lang, mamas boy pa. Ayoko na. Talagang ang babae talaga, ano yan, marami mo nang tiniis yan bago bumitaw. Yun ang ginawa ko. Sobra mo nang pagtitiis ko bago ko bumitaw. Kaya, mas okay na rin yung ganito. Sabagay, ano naman siya, okay naman siya. Ang nagsusuporta. Kasi kung hindi, kasal naman kami, pwede ko siyang ireklamo. May kabit na yon. At malalaman ko rin kung saan, dyan-dyan lang yan, banda-banda. Ang pangit sa kanya, mas pinili niya kasi yung ay, hindi ayusin yung pamilya niya kaysa ano, mag-iba siya ng babae. Hindi ko naman masisisi. Actually, never akong Umano sa kanya mga kabebe love yung naghabol. Hinayaan ko siya kasi matanda na siya eh, hindi naman na siya kailangang ano eh, pagbawalan. Alam naman niya yung tama at mali. Kaya hindi ako doon nag-ano, yung sabihin mong, kaya lang naman ako minsan nakakapagsalita ng hindi maganda, gawa ng pinipilit niya akong ano, may mga ano siya, salita din siya na kapatol-patol. Pero nirerespeto ko yung peace of mind niya, ako din. Huwag niya akong guluhin nang wala siyang maanong salita sa akin. Kasi hindi naman ako naghabol eh, 'di ba? Ako yung legal, parang ako pa nga yung nag-aano sa kanila, yung nagbibigay sa kanila. Kaya sa kabit ng asawa ko, manahimik ka na. Nasa iyo na nga yung asawa ko, 'di ba? Hindi ko naman na inaano yun sa'yo. Wala kang narinig sa akin. Huwag mo na lang din anuhin yung karapatan ko. Kasi kahit anong mangyari, karapatan ko lahat dito. Pundar namin to. Kahit yung mga inano nyo ngayon, kung anong hinihiling mo sa asawa ko, lahat yan akin pa rin yan. Kasi conjugal yan. Hindi pa kami anal. Kaya kung sino ka man, wala akong pakialam sa'yo. Yun ang gusto mo eh, sumira ng pamilya, di go. Pero hindi mo maano yung lahat ng karapatan ko kasi legal ako eh. Kasal kami. Mananatili kang kabit forever. Kasi hindi mo ako magpapaanal eh. Yan ang tandaan mo. Kaya kung sino ka man, siguraduhin mo lang na mas maganda ka sa akin. Visit ka. Dahil kung ikaw matinong babae, hindi mo sana aanuhin yung asawa ko. Alam mo naman na ano, may mga anak na yan. Lolo na yan eh. Ayan oh, apo niya. Tsaka si Sak. Kung matino kang babae, di mo yan papatulan. Di ba? Kung sino ka man, wala akong pakialam sa'yo. Ikaw ang dapat mag-ano sa akin dahil illegal ka eh. Kabit ka lang eh. Ay naku, bakit ba kasi napunta pa doon ang usapan? Ayokong magalit mga kabebe loves kasi masira ang ating kakarampot na ganda. Wala na nga eh, di ba? Puro stress na nga sa mga anak at asawa. Kaya na-enjoy ko na lang yung buhay ko sa pagluluto-luto, mapagsilbihan sila, pero wala pa rin kwenta yun sa kanya. Kaya ayos lang naman, sino ka ba para magpaano ko sa'yo. Bigay, provide mo yung kailangan namin, wala tayong gulo. Yun lang yun. May freedom ka naman. Noon pa naman, hindi kita pinakailaman sa gusto mo. Kaya huwag ka rin aasa na alagaan kita kasi yung sakit na ginawa mo sa akin, walang katumbas. Kaya nasabihin mo na naaawa ka sa akin, baka naawa ka kasi cheater ka. Naniwala ka sa nanay mo, sa mga pinagsasabi ng nanay mo.
Diba? Yan ang gusto mo eh. Mama's boy ka eh. Doon ka sa palda ng nanay mo. Sinauli na nga kita sa kanya kasi ayoko na sa'yo eh. Dahil wala kang pangangatwiran sa sarili mo. Hindi mo kayang panindigan ng asawa mo. Mabulungan ka lang ng nanay mo, go. Suportado mo na nga eh. Wala naman akong ano dun eh. Pera mo, pera mo, hindi ko nga mahawakan sahod mo. Ay, nako. Kaya yun na yung buhay mo. May karapatan ka dyan. Never akong nakialam sa'yo. Mga bit ka forever, wala rin akong pake. Huwag ka nang magkakasakit ha. Huwag kang babalik sa akin na may sakit ka na. Hindi kita aalagaan. Patitirhan kita dito kasi conjugal property itong bahay. Pero huwag kang umasa na aalagaan kita. Sorry ka na lang. Sa ginawa mo sa akin na pananakit ng tagal kong nagtiis sa'yo. Walang katumbas yun. Kaya sa kabit ng asawa ko, naku be, hindi ako para mag-ano sa'yo. Iyong iyo yan. Pero wag mong kakalimutan, isaksak dyan sa utak mong wala ka nga yatang utak eh. Na ako ang legal. Yun lang, yung karapatan ko lang ang pinaglalaban ko. Pero sa'yo yung asawa ko, sa'yo na. Hindi ko hahabulin yan. Magsama kayo. Dahil ako lang, inaano ko lang yung karapatan ko bilang legal na asawa, ha. Kasal kami, ha. Ako ang legal wife, ha. Lagi mong tatandaan yan kaya wala kang karapatan sa bahay kong pinatayo. Ako naghirap dito. Para sa kaalaman mo at sino ka man. Dahil kung matino ka, hindi ka papatol sa asawa ko. Alam mong lolo na yan eh. Alam mo may mga anak yan eh. Sana sinabi mo, oh, bakit pasirain mo yung pamilya mo? Ayusin nyo. Kung matino kang babae. Pero dahil cheap ka at gusto mo rin yung kalandian mo, go. Marami nagkakandara pa sa akin. Pero dahil kasal ako, ayokong mabutasan din. Kaya ako tahimik dito sa bahay. Kung ano yung pinagsasabi nyo, wala akong pake. Ay nako mga kabebelas, ba't ba nagagalit ako? Total naman wala man akong pakialam na inano ko lang yung karapatan ko bilang ano ko, legal akong asawa. Sa mga legal wife dyan, hello, shoutout sa inyo. Sama-sama tayo sa laban para sa mga kabit. Mga malalanding kabit. Diba? Kasama nyo ko, mga legal wife. Kaway-kaway dyan. Bye-bye mga ka-legal wife. Go, go, go lang tayo. Huwag tayo magpapatalo sa mga kabit na yan. Tayo ang legal eh. Diba? Bye-bye mga kababy loves. Hindi ako galit. Masisira ang beauty ko. Kailangan lagi lang tayong cheer up. Nabanggit ko lang yun kasi nga, syempre, yung sama ng loob ko, gusto ko lang din mailabas. Kaya, sa mga nanay dyan na legal wife, Tayo tayo. Go, go lang tayo para sa pamilya. 'Di ba? Hayaan natin yung mga kabit na yan. Manigas sila. Basta tayo, okay tayo, pati yung mga anak natin, 'di ba? Kaya siya, sige na mga kabibi loves, ayokong magalit. Masisira ang ganda natin. Kukunti na nga lang eh, kakarampot na nga lang, 'di ba? Tama ng ano natin, mood natin ng mga yan. Pasensya na, nalabas ko na yung sama ng loob ko, pero dapat di ko nilabas at vlog ko to. <laughs> Pero at least totoo lang ako sa sarili ko. Wala naman akong pakialam sa kanila. Yeah, bye-bye. Love you all.